Good morning mga guys, andito tayo ngayon sa Manaoag, Pangasinan. Ayan po mga guys, marami po kami, sinama po kami dito magsisimba. Andito tayo ngayon sa Pangasinan mga guys. Pagkagaling galing sa Cebu, diretso sa Manaoag, napasyal po kami dito. Ayan po, ah, magsidit. Ang layo ng pinagsisimbahan namin mga guys. Ayan, medyo malayo-layo talaga mga guys. Andito po sila yung mga nagsasama sa amin. Ayan po sila si Kuya Ramon. Andito po sila mga guys. Yan, si Ate Ting, magkakapatid. At si Missus Ayan po mga guys. Ayan, akit na po kami mga guys. Hawak. Ayan, dito sa kabila. Ayan. Ayan, akit na po kami. Medyo malawak-lawak po. Ayan, na traffic po mga guys. Ano mga guys, daming ano dito. Daming sasakyan nakapark. Da, dina, ito pala yung ano mga guys, dinadayo. Yan. Ayan po yung loob ng Manaoag mga guys. <clears throat> Yan. Andito na po kami sa bungad mga guys. Ayan po. Ayan, nagtitirik na po sila mga guys.
Dapat yan mag-aasawa yan. Tagtatatlo bawat isang ano.
Ah, asan yung green?
Ay, sunugin mo na doon. Oh.
Tigisa tayo.
Wait lang lang, puputulin lang.
Oo, wait lang. Tigisa tayo.
Ayan mga guys.
Kulay, isang green.
<clears throat>
Hindi mag-ano yan ng partner partner.
Jamela, hindi ito.
Kuya, oh, di
Baka mamaya iba na yung umaakay sa'yo. Oh. Oh, hawakan mo yan.
Mag-asa, tatlong ganito.
Oh.
May gulay yan.
Ay, tama yung isa pa.
Ayan po mga guys, ito magsisindi po kami ngayon, partner partner. Red, blue at saka green. Ayan. Ayan po. Ayan, dito po kami magsisindi ng kandila. May butas pala yan. Ha?
Dito, oh, ba?
Ayan, magsisindi po ng kandila.
Buksan yung kuya. Ay, ba, si Mirda yung nakalagay dyan ah. <laughs> Profile niya.
Ano na, ubos na.
Doon ka nga daw na.
Okay na. Ayan.
Ay, si nanay.
Mga guys, medyo maraming tao dito.
Picturean mo na kami, Berto. Asa na si Andre?
Okay na. Bye muna mga guys. Bye. Paalam.